Yun, dito na ako sa airport. Papunta kami ng Jeddah, biglaan yung flight namin. So, yung para sa mga nagpalista sa YT ko, sa YT Lab Live, tawag dito. Yung nakaraan at saka ngayon, bale, bubunot kami ng ano doon, ng mananalo. Tapos, iniwan ko yung premyo nyo kay Fatima. Bale, kukunin nyo kay Fatima. Send ko yung location, exact details sa WhatsApp sa mga mananalo. So, good luck. Tuloy pa rin yun. Kaya, kahit nandito ako sa Jeddah, tuloy-tuloy pa rin yung pamimigay natin ng free food. Siyempre, dito rin sa Jeddah, mamimigay din tayo ng free food. So, at para naman sa mga hindi pa nakakapagpalista, sa live kasi sa YT, sa challenge natin na ganun, i-comment nyo lang yung hashtag freefood ni Mamang Guard. So pag walang ganun, hindi nila nililista ng mga tagalista natin, sila Commander at saka sila Fatima. So kailangan nyong maglagay ng hashtag freefood ni Mamang Guard sa YT during YouTube Live. So kayo na bahala. Basta magpalista kayo na magpalista doon para may chance kayo mabigyan. So good luck sa mga taga Jeddah, good luck sa mga taga Riyadh.